Ng ginawa kong panghimagas. Himagas, guys.
Yan na yan?
So yummy, oh. Kuha ka na ga.
Lahat?
Mm-mm. Ayun pa, ang dami pa.
Wow, doon na ako kukuha.
Oh. Yummy, yummy, yummy. Guys, welcome to my vlog. Meron akong saging dito. Ano, gusto mo yung dalawa, be? O isa lang?
Hindi, para sa bata lang. Hindi.
Hindi, meron na doon.
Ayoko. <laughs> Mm.
Ayaw mo? Meron akong gagawin for today. Pakita ko sa inyo kung anong gagawin ko ngayon. Dudurugin muna natin yung saging. Masarap nito, guys. Madali lang siya. Bago kong recipe. Masarap na bagong recipe. Sayang kasi yung saging. Oh, diba? Masisira lang tong saging. Pero sa loob niya okay pa siya. Kasya na siguro yung ano, tatlo. Madami-dami na siguro to, no?
Mm.
Kaya mo, nag-ano na yung balat niya, oh. Nagingitim na. Masarap lalo to pag may condense. So, ayan na. Durog-durugin natin siya. Durog-durog muna.
Ano pa?
Akala ko alas siyete na. Kaya sabi ko, ba't di ka pa kumakain?
six twenty-three.
Mamaya kakain na ako pag pagtapos ko dito.
six thirty yung Adan Bell na. Mm. Gisingin mo ulit ako mamaya. <laughs> Antok na antok akong bumaba ba?
Alas kwatro ka nagising na.
Oo. Oh. Alas singko na ako nakakatulog.
Tinanong pa ko ni nanay kanina.
Kung kumain si mama.
Kumain ba yung bata niya? Sabi ko, pinakain ni Aisa.
Kakain talaga. Buti nga, hindi ako nahirapan kay Momo eh.
Nagi, nagi, nagising ba siya? Sabi. Sabi ko, sabi ni Aisa, nagising naman daw. Kumain naman daw siya.
So, ayan na.
Kala ko talaga mahirapan ako dun sa bata.
Hindi na ang sirap sa gisingin.
Hmm. Hindi pala.
So, ayan na, durog na guys.
Hmm. Dalawang gising ko lang sa kanya. Ayan na, sa baho na siya. Sabi ko, sabi ng nanay mo, gusto mo daw ng pool.
Malaki na kasi siya.
Oo, sabi niya, bababa ako dun daw kaka.
Malaki na kasi siya.
Hmm.
So, ilagay na natin ang saging dyan.
Nakaubos siya ng isang, yung Lebanese bread. Yung bilog. Isang gano'n, naubos niya, dalawang dates.
Tapos, ilagay na natin yung dinurog ko na
Lagyan ng sumpa siya.
biscuit. Wow.
Yung ano, yung pangalawang bata. Yung isa, yung panganay, wala, dates lang yan.
Sarap nito.
Nakapikit pa habang ngumunguya ng dates. <laughs> Doon lang sa higaan niya. Natuwa talaga ako kay Momo kagabi.
<laughs> Ano, ano ginawa niya?
Hmm. Ang kahirap-hirap.
Hmm.
Ewan ko paano nasabi ni Mary na hindi naman niya narinig na sinabi ni Momo yun. Wala si Badiday.
Na, na ano daw? Ano daw?
Sabi niya, hindi ako dito kain kasi mag magkakalat ako. Eh, doon niya yun sinabi, doon sa higaan ko, hindi doon sa higaan niya. <laughs>
Oh?
Oh, naginip na naman si Baduday.
Baka nanaginip siya.
<laughs>
Wait lang guys ah. So guys, ayan na ang ating biscuit saka ano, biscuit at saka saging.
Sabi.
Gin-mix-mix ko lang siya. Tapos, meron tayo dito Pyrex. Budburan natin ng sugar na
Brown.
brown. Pang, panghimagas. Masarap to kaya guys. Try nyo gawin. Sukat man natin kung gaano kalaki. Tapos, bilog-bilogin natin siya. Matrabaho nga lang.
Hmm.
Saan ba yung isa kong ano? So, ganyan lang siya guys. Bilog-bilogin natin siya doon. Dapat guys, konting saging lang dapat. Ang gawa ko na to ngayon, parang basa-basa pa siya. Pero, oh, panghimagas lang din naman. Hindi naman natin ititinda. <laughs> Kakainin na naman ni Aisa to. <laughs> Ayan. Wait lang. Magkuha pa ako ng isang gloves. So, ayan. Nagawa naman tayo ng bilog-bilog. Kamayin ko na nga lang para ako na lang mag-control. Ganyan lang siya, guys. Ayan. Lagay natin siya dyan.
Hey Siri. Siri.
Masarap sana to kung may coconut. Kaso wala akong coconut powder.
Coconut powder.
Hi, Siri. Matulog ka na, Siri.
Hey Siri.
Tulog ka na, Siri.
Good night, Siri.
Good evening.
Good evening, sabi niya. Na-good night ka siya naman na good evening. Talino naman, Siri. Good night, Siri! Hindi ako pinansin ni Siri. Wala akong coconut powder, guys. So, ang ginawa ko, ang tinaping ko lang siya dyan. Sugar. So, nakabilog-bilog na tayo. Sarap nito. Sayang kasi yung saging, kaya sabi ko, gagawa nga ako ng pang himagas. Ito yung masarap na masarap. Masarap na masarap. Masarap ng panghimagas. Nakagawa na ako ng marami, guys. Circle-circle muna natin siya. Masarap, sa, masarap lalo to, guys, kung may condensed, condensed milk. Kaso wala akong condensed milk. So, dalawang ingredients lang yung ginamit ko dito, guys. O tatlo, kasama na rin yung asukal. Kasi wala tayong coconut powder. Masarap tong gawing yema. Yummy, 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 yummy. So, yummy, yummy, yummy. Diba, saging lang tsaka biscuit, guys. Itong ginamit ko na biscuit, oh. Digestive. Digestive biscuit. Ang sarap nito, guys.
At least yung saya, eh, hindi masayang yung saging. Kasi minsan natatapon lang namin yung pag ganyan ang saging. Pag ganito ng kulay ng saging, siyempre sobrang hinog na siya. So, hindi na masarap. Masisira na lang siya. So, naisipan ko siyang gawin ng ganyan. So, panghimagas na yan. Pang dessert niya siya, guys. Pwede na tayong gumawa ng, ng dessert pag uh, wala tayong pambili sa labas. So, makakagawa na tayo ng dessert, guys. So, malapit na tayo matapos. Be, tikman mo.
Oh, mag-ano muna ako.
Panghimagas. It's so yummy, yummy.
Malapit yung bato ko.
Yummy, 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 yummy. Yummy. Si Siri tulog na. Matu pabayaan mo si Siri.
Siri?
Matulog ka sa Siri.
Hey Siri?
Si Siri natulog na.
Good evening, Siri.
Good evening, Aza.
<laughs>
Kilala ka na ni Siri, ah.
How are you, Siri?
I feel good. Thanks for asking.
Wow.
Wow, ang galing naman ni Siri.
Are you eating banana, Siri?
Yes, sasabihin mo.
Okay, I found this on the web for Are You Eating Bananas, Siri?
<laughs> Shout out.
Check it out.
Ang talino.
Okay, Siri, thank you.
Talino ni Siri.
Thank you, Siri.
No problem.
Huh?
Ah, no problem daw.
Ay, naku, nauto na natin si Siri.
Nauto na. So, marami pa natira. So, nakagawa na ako, guys. So, itabi muna natin ang ating natira. So, ayan ang nagawa ni Gracia. Tabi natin kalat natin dyan. Ayan na guys ang nagawa natin sa ating banana with biscuit. So, alam mo guys, wala akong powder coconut. Ang gagawin ko dyan, budburan ko lang siya ng brown sugar. Panghimagas na siya guys. Mm, ganyan lang oh. Nilagyan ko rin sa ilalim ng sugar. Kasi alam nyo, ang ginawa ko sa ngayon na sobrang lang ng saging. Ang sarap nito. Try nyo gawin guys. Madali lang. Di ba? Hindi na sayang yung saging. No. Napanghimagas na natin siya. So, okay na siya. Nagawa na natin siya. So, guys, ayan na. Tikman natin.
Mmm, yummy. Kain tayo. Thank you for watching to my channel, guys. Ganun na kasimple ang aking recipe. Madali lang siya. Dahil sa saging, nakagawa tayo ng panghimagas. Sarap. Kain. Mmm. Yummy, yummy. Thank you for watching. God bless, guys. Kain. Bye. Ingat po kayo lagi. Thank you. Try nyo, guys. Masarap. Kayo na lang mag-control para hindi sa mabasa-basa. Control nyo yung saging. Dalawa or tatlo. Kasi yung saging, hinayang ako, dinamihan ko. Kaya ganyan siya. Basa-basa siya. Pero okay naman siya, guys. Masarap. Masarap, masarap lalo kung mayroon tayong, meron kayong ano, coconut powder. Kasi wala akong nabili eh. Kaya mahirap hanapin dito sa Saudi yung coconut powder. Malayo bilihan. Thank you, guys. God bless. Bye-bye.